Ayan, andito na sila. Andito na ang aming mga manok. Ayan. Kawawa naman kasi sila pag napabayaan.
Okay.
Asa na yung asa na yung ganda ng aming terrace?
Hingal na ako sa
Wala na. Puro mga manok na. Nasaan na yung twenty twenty-five ko na autumn? Mabuti na lang pala. Talaga nakuna ko na yung autumn ko dito sa terrace. Kasi, ano, alam kong mangyayari itong bagyo dahil ako'y nakakabasa ng mga anix-anix. Pero, daan ito mamaya pa eh. Pero, mababasag na to. Sa bagal niya, pagdating niya rito, sana sa Cavite, basag na siya. O, di ba? Ano, mananalo ba kayo? Ha, mga manok? Ayun na, jowa ko, oh. Ayan na siya. Ayun. <laughs> Nakakain na ba yan? Nakakain na? Ayan. Ayan na, tinatabi na. Ay, nako. Meron pa?